Meron pa, meron pa. Ay, ano ba yan?
Uy, Sir Aidan, okay lang po ba kayo?
Ay, Pyra. Tiyan ko, nag-oops kiri oops.
Ay, dalhin ko na kayo sa clinic.
Hindi, hindi, hindi. Huwag na. Ako na lang. Meron akong mas importanteng sasabihin sa'yo. Actually, hihingi ako ng favor.
Ano po yun?
Sandali. Kasi, ganito, Pyra. Mamaya, meron ako dapat kakantahan ng mga bata, mga cancer patients. Eh, paano naman ako kakanta ng ganito kondisyon ko? Kung pwede sana, ikaw na muna.
Nako, sir. May lakad po kasi kami ni nanay eh.
Pyra, sandali lang naman yun eh. Pagbigyan mo na yung mga bata, kawawa naman. Di bale, pagkatapos mong kumanta, pwede ka na mag-fly. Escape ka na. Promise.
Sige po.
Sige, sige, sandali ah. Ayan na, ayan na. Sandali. Excuse.